Ma, meron akong ano, gagawin ko yung bisikleta natin na nakita doon sa harapan ng bahay natin, mga kainags. So, di ba sabi ko nung nakaraang vlog natin, i-donate na lang natin sa mga donation, mga thrift shop ano. Pero na-realize ko, nag-isip ako ma, na ipag-isip-isip ko, eh bakit kaya, total naayos naman natin yung bisikleta, wala naman sira, kinabit lang natin yung upuan, eh bakit kaya sabi ko, total summer naman ngayon, ilagay na lang natin doon sa harapan ng bahay uli natin, ibalik natin, stand natin, tapos lagyan natin ng free. O di ba? Kasi may mga dumadaan diyan eh, di ba? So pag nalaman nilang free tapos ayos naman, o di ba hindi na tayo mahihirapan pumunta sa thrift shop at poproblemahin pa natin kung saan natin i-dispatch yun. Babalik lang natin ang ayos sa harapan ng bahay natin. So gawin na natin ngayon, ba't pa natin papatagalin ba ha?
Sa anak ni Aisa.
Ah, gusto ba ni anak ni Aisa yun?
At tanong ko, baka gusto.
O, tanong mo, sige, pakitawagan mo.
Asan ba?
Andiyan sa ano, kunin natin. So kunin natin mga kinis, ano? So teka muna, syempre, kikis muna tayo kay Mahal na Reyna. I love you, Mahal na Reyna. Nakabuenas tayo, nakawa ano ah. <laughs> So tara, kunin natin, pakita ko sa inyo. Sa?
Hindi, iyan mo muna dun. Sa ano na lang.
Hindi, lagay ko muna doon. Pag walang ano, pag walang kumuha, saka mo tawagan yung ano, anak ni Aisa.
Yan o. Ang tawagan? Ba't lalagay mo pa?
Hindi, kasi baka may mga dumadaan na parang wala na tayo isipin, baka makalimutan na naman natin mamaya, di ba? Umabot na naman isang taon yan. O at least, may lagay na natin doon sa harapan ng bahay. Sige. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, yan. So ito yun mga kainags, ano, ito yung bisikleta na sinasabi ko sa inyo. Ayos pa yan. Hindi naman siya flat. Oh, hindi naman siya flat. Okay naman siya. Pati yung isa ganun din. Okay din. Tapos ang parang pinakasira lang nito, kaya iniwan siguro nung batang may-ari nito. Ito lang. Natanggal lang to dito. So kinabit lang natin. Okay naman. Napansin ko okay naman. Wala nang problema. Kala ko wasak-wasak eh. O yan. So ibabalik ito yung ano, ito yung ibabalik natin. Babalik natin to doon sa harapan ng bahay natin. Okay, nakahigang ganyan. Lalagyan natin ng free. Free bicycle. O, diba? Tingnan natin kung may kukuha. Huwag niyo awayin yan sayo na. So yan mga kainags, ano? Nilagyan na natin ng free. O, diba? Para kung sino man yung kukuha rito, walang bayad. O, diba? Kasi doon sa mga hindi nakapanood mga kainags, iniwan nila kasi itong bisikleta diyan, no? Diyan nila iniwan. So ngayon ibabalik natin ayos. O, di ba? Lagyan natin dito. Lagyan natin ng paganyan. O, di ba? O, yan o, ganyan o, yan. Para pag may dumadaan dito, halimbawa may dumadaan dito, makikita agad nila libre o, free. O, di ba? Pathway. Ayan, halimbawa ako dadaan ako dito, ganyan o. Oh, uy, mayroong libreng bisikleta rito ah. O, di ba?
Ayan ha. Pag dito naman dumadaan, makikita nila yung libre. O, sana may kumuha na. 'Di ba? Para hindi na tayo mamroblema, pupunta tayo doon sa thrift shop or kung saan-saan man. Kung saan pa natin problemahin yung bisikleta na yan. <laughs> Oh, ganda ng posisyon eh, no? <laughs> Bihira. <laughs> Yan, ay, nakaganda ng araw. Ayun, mahal na Reyna, nailagay ko na doon yung ano, nailagay ko na doon yung bisikleta sa harapan ng bahay natin. At sana hopefully mamaya may kumuha na, no?
May nag-aano lang doon, may nag-iiwan talaga.
Nang alin? Nang alin?
Kukunin din niya ng may-ari. Ano ka ba?
Eh, siguro sana kunin na kasi ayos na eh. <laughs> So yun, matatanaw naman natin sa bintana natin mga kainags, ano, kung nandun pa yung bisikleta o wala na. Nako, online selling na naman si Mahal na Reyna. Ang hilig ng karamihan sa mga babae. Online selling, nako, ibang klase. Yan, so yan mga kainags, ano, tanaw na tanaw naman natin dito kung nandun pa yung bisikleta o wala, ano. O, sana may kumuha, may dumaan sana. Tapos mamaya mga kainags, ano, merong pupunta rito taga ATCO para linisan yung ating furnace heater inspection nila kung okay ba yan para sa taon na itong 2025, yung ating furnace heater para syempre pag malamig ang panahon, kailangan natin na mainit na hangin dito sa loob ng bahay natin, di ba? So yun yung papacheck up natin mamaya sa ATCO para sigurado tayo. Alis na tayo dito. <laughs> Ayaw ni Mahal na Reyna na maingay doon. <laughs> Ang ganda-ganda raw ng araw niya. Biglang pag narinig yung bunganga ko, yung boses ko. <laughs> Nasisira daw yung araw niya. <laughs> Tingnan nga natin yung, ay, nandito pa pala, hindi pa pala nakukuha yung mga ano, mga basura natin, ano. Tapos ito nga pala mga kainags, eh, itatapon na rin sa basurahan niya ng ating kapitbahay. So nag-text kasi siya sa akin, sabi niya, kasi magtatapon siya, pupunta siya sa Eco Station. Sabi niya, yung nakikita kong mga, yan oh, yung mga nakikita kong mga basura dyan sa garahe mo, baka gusto mo ipatapon na rin sa akin sa ano, sa Eco Station. Kasi sabi niya yung truck niya, may mga itatapon din daw siya na nakalagay doon sa truck niya pero hindi daw napuno. So sabi niya, pwede kong isabay yung sayo, itapon ko na doon sa Eco Station tapos hatiin na lang natin yung bayad. So which is okay naman sa akin mga kainags, ano, para hindi na tayo pupunta doon <laughs> sa Eco Station. So hinihintay ko na lang kung anong text niya para matulungan ko siya na maglagay doon sa truck niya. Yan, mabait siya, mabait siyang kapitbahay natin. He is a good neighbor. Ah, ito na pala yung hinihintay natin, no, yung ATCO, no? Andito na, yung maglilinis ng furnace heater natin. Dumating na yung ATCO mga kainags, ano, at pinapataas na sa atin yung ano, yung heater natin. Meron nang maglilinis, nandiyan na yung maglilinis ng ATCO. Ayun ang heater natin.
May ano, may mag-aano na.
Ha? Si Mahal na Reyna nandito pala.
Oh, ayan na yung dalawa. Oh.
Kailangan natin i-on.
Doggy, doggy.
Asan ba ito? Asan ba yung salamin ko?
Hindi makita.
Ito, nakita ko na. Yan. Medyo luma na yung ano natin, ano, yung ating thermostat. Ayan. Pinataasan. Yun, mandar na. Tara, tapos sa puntahan natin doon. Kasi yan, every year, pinapalinis ko yan sa ATCO. Pagka ang furnace heater natin ay papalitan na ako, malaking gastos yun. Pero so far so good, magsasampung taon tayo dito sa bahay natin na ginagamit natin yung furnace heater. Okay naman. At hopefully okay pa rin this year at sa mga susunod na taon pa para syempre naman, hey, hindi tayo masyado magastosan. Hey, no, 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 yung mga aso kasi. Pinipigilan ko yung mga aso, baka bumaba. Natakot yung gumagawa ng ano.
And they don't build the new ones as well as these, so.
Oo, nakaalis na yung ano, yung ating nag-inspection sa ating furnace heater, mga kainags, ano. So wala akong binayaran ni Singkong Duling. Wala tayong binayad, ano, nagpa-appointment lang tayo. Yan, pwede kayong tumawag sa ATCO para magpa-schedule kayo ng paglinis ng inyong furnace heater. 'Di ba? Para syempre pagdating na mahirap kasi yung mga kainags, ano, pagkadating ng winter, eh bigla kayong magkakaroon ng problema sa sobrang halimbawa, winter, syempre winter malamig yan, sobrang lamig yan. Negative 35, negative 40, tapos biglang masisira yung inyong furnace heater. Naku po, Panginoon, hindi nyo napaghandaan, hindi natin napaghandaan. Naku, kahit na meron tayong portable heater sa bahay natin, ay hindi pa rin sapat yan para malunasan ang sobrang lamig ng panahon sa labas ng bahay natin. Siyempre, yung portable heater na yan, eh, limitado lang ang kayang room or kwarto niyan. Diba? Naku, Panginoon, kaya importante every year, eh, pinapa-check up natin yung ating furnace heater para sigurado tayo na kung meron man dapat palitan or kung dapat ano pa bang gawin or dapat linisin. Kailangan natin yan bago sumapit ang winter, mga kainags. Ano? Oh, parang ang init na ng loob ng bahay natin lalo, no? So hindi ko pa kasi napapatay yung ating furnace heater. So tinanong ko sa kanya yung furnace heater natin kung okay pa ba. So tinanong ko rin sa kanya, any ideas ba kung ilang taon na or kung kailan ginawa yung ating furnace heater na yun. Kasi talagang luma na yung furnace heater natin, no? So binasa niya doon sa mga information na nasa furnace heater natin. Sabi niya, it was made 1989. O di ba hanggang ngayon 2025 na, buhay pa rin, di ba? Tapos chinek niya, lahat chinek niya kung merong gas leak mula doon sa mga, di ba, mga tubo. Kasi yung mga tubo na yun, may mga joints yan, di ba? Yung mga dinudugtungan. So chinek niya yon, isa-isa lahat chinek niya yon. Pati yung apoy, kung anong klaseng apoy yung lumalabas sa furnace heater natin. Lahat mga spares, nilinisan niya. So ang Resulta, ang total, ang nasabi niya sa akin ay sabi niya, wala akong nakitang problema sa furnace heater mo. Sabi niya kahit na luma na yan, wala, okay, wala akong nakitang issues. Everything is fine, everything is good, sabi niya. Sabi ko nga sa kanya, pwede na ba ako magpalit ng furnace heater? Tapos sabi niya sa akin, to be honest with you, pag nagpalit ka ng furnace heater ngayon na bago, yung high efficiency, mga ganun, mga sinabi pa siya, no, mga modernong furnace heater ngayon, it costs about 8,000 Canadian dollars or more. Kasama na doon yung mga installation, mga kung ano mga bubutasan, kasama na yung package na 8,000 ganyan. Pero let's say sabihin natin 10,000 kasi syempre estimation lang yun eh. 10,000 Canadian dollars mga kainags. So, although mabigat yun. So sabi niya nga sa akin, to be honest with you, as long as yung furnace heater mo ay walang issue, wala kang problemang na-encounter or nararamdaman or napapansin, okay pa yan. Just keep it. Keep it mo lang, maintain mo lang yung pagtawag sa ATCO inspection para malaman kung sakali man mayroong palitan na pyesa, gumastos ka ng $100 or more, 200, palitan mo kaysa bumili ka ng bagong furnace heater. So bibili ka lang ng bagong furnace heater kapag alam mo na, alam ko na dapat nang palitan or mayroon ng mga problema. Tapos syempre pag may problema yung furnace heater natin, papacheck up din natin sa kanila yun eh. Sa pag sinabi nilang kailangan mo lang palitan yung buong furnace heater mo, doon pa lang tayo magpapalit daw ng furnace heater. Which is good advice and honest advice from ATCO. So, di ba mga kainags, ano? So, yun. So ngayon, syempre, kung ako tatanungin nyo, eh wala na akong agam-agam sa ngayon. No? Hopefully, cross my finger, syempre, di ba? Ayon sa inspection na pa-inspect. Kasi alam natin na meron nag-examine ng mga certified, mga examiner, mga inspectionist. Tama ba sinabi ko, inspectionist? Mga inspector doon sa ating furnace heater. Kasi alam nila yan eh. Diba? Alam nila yan, yung mga bihasa sa ganyan, kung dapat ba bang i-maintain or dapat na bang palitan. Pero ang suma total sa pag-inspect nila doon sa ating furnace heater ay good to go this year, sabi niya. Still kicking. Old is but still kicking, sabi niya ganun. So yun mga kainags, kasi mga kainags, syempre medyo kanina nga nung ini-inspect nila yung <laughs> ating yung mga tubo-tubo, mga joints, baka kako may mga ma-detect sila, no, na leak or ganito. Syempre mga kainags, ano, pag pinaayos yun eh, medyo malaki ang presyo sa mga skilled worker na katulad nila. So yun, magdagdag ka lang ng kapirasong tubo, katulad nung nakaraan, nagdagdag ako ng kapirasong, nagpadagdag lang ako ng kapirasong tubo, no? Abay, $50 ang binayad ko, wala pa isang oras, dagdagan lang ng gano'n, mga kainags, ano? Pero syempre, para sa furnace heater natin yan, okay lang yan, gumastos tayo, syempre, for safety natin, syempre naman. Iwain muna natin itong papaya natin, ano? Nako po, napakaganda ng kulay, ano? Yan. Grabe. Ang sarap.
Naalala ko dati nung bata kami, no? Pupunta kami sa bakuran ng kapitbahay namin. Maraming mga bunga ng papaya. Eh, syempre, bata, eh, pilyo. Eh, di ba? Alam niyo naman yung hindi naman lahat, no? Karamihan sa kabataan, pilyo pag mga nasa edad 10 hanggang 15. <laughs> Syempre, eh, <laughs> may mga punong papaya doon, may mga hinog. Tinitira namin yun, eh, nung bata kami, no? Siyempre, bata pa tayo nun. Eh, baka sabihin nyo, kahit naman ikaw ngayon, matanda ka na, nadudugas ka pa rin ng mga raspberries ng kapitbahay mo, tsaka mga mansanas eh. Bihira ka, tanda-tanda mo na. Mandurugas ka pa rin. <laughs> <laughs> Ano? Sino yan? Sino yung inaabangan mo? Sino yung sinisilip mo? Yung magbabasura? Pambihira ka talaga. Oh, by the way, shoutout muna kay ano no, kay Rosalinda Faderogao at kay ano, kay Sir Carlo Faderogao ng Iloilo. Tsaka shoutout din kay John Philip Ramos ng GFS Calgary, driver. At saka shoutout din kay Chris Negapatan ng San Leandro, California, USA, America, America. Yan, shoutout kay Lilian. Salamat po sa panonood. Thank you very much. Ito, kung napapansin nyo, sa title pa lang natin, eh, alam nyo na, di ba? Ang regalo ko sa ating panganay na prinsesita sa kanyang parating na kaarawan. Bukas po ang birthday niya. So ito, kasi sabi niya sa akin, pa, tinatanong ko kasi sila mga kainags, ano, pag ako magre-regalo sa kanila, op, teka muna, ayan na naman kayo, baka sabihin nyo naman, baka nabibigla kayo, baka nalaglag kayo sa kinaupuan nyo, baka sabihin nyo, what? Ikaw? Inags? Magbibigay ka ng regalo? Imposible naman yata yan. Sa sobrang kakunatan mo, sa sobrang kabaratan mo, sa sobrang pagiging kuripot mo, ikaw magbibigay ng regalo? Abay. <laughs> Abay, ito na nga oh. Siyempre naman mga kainags, ano? Abay, nagbibigay naman talaga tayo ng regalo. Siyempre naman, oh. Medyo hindi nyo na nakikita sa mga vlogs natin. Yan. <laughs> Parang humaba ilong ko ah. Sabi nila pag humaba daw ilong ay sinungaling. Yan. <laughs> So anyway mga kainags, ano, huwag natin pag-usapan yan. Ang pag-usapan natin ngayon na yung mga nakalipas, kalimutan na natin yun. Tapos na yun. Ang importante ngayon ay ang ngayon at ang bukas. Ang importante sa lahat ay yung pagbabago. Importante, di ba mga kainags, ano? At syempre, sabi ko sa mga anak ko, sa tuwing darating ang birthday ninyo, sabihin nyo sa akin kung anong gusto nyong iregalo ko sa inyo. <laughs> So ayun mga kainags, ano? At sabi ko sa panganay ko, sa panganay natin Prinsesita, anak, ano bang gusto mong iregalo ko sa'yo? Aba, una niya sinabi mga kainags, eh, isang kabang bigas. Yun daw ang gusto niyo. <laughs> <laughs> So nagulat kayo, no? Pero seryoso mga kainags, sabi niya, pa, regalo mo na lang sa akin, isang kabang bigas. Kasi gusto ko, tinatanong ko yung mga anak ko or yung bibigyan ko ng regalo, kung anong gusto nilang regalo. Para, di ba, alam ko, para sigurado ako na magugustuhan nila yung ibibigay ko sa kanila. So anyway mga kainags, balik tayo sa istorya natin. So ito na nga. Ang sabi niya, nagbago ang kanyang isip, sabi niya sa akin. Papa, wag na lang isang kabang bigas ang ibigay mo sa akin. Eh ano lang ibibigay ko sa akin? Eh, ano lang ibibigay ko sa'yo? Sabi ko sa kanya. So syempre hindi ko muna papakita sa inyo para surprise kunwari. Yan. Sabi niya, meron siyang sinend sa akin. Papa, ito, mura lang sa Amazon, bili mo na lang to. Abay, sabi ko, anak, abay, napakasimple lang pala yung hinihiling mo. Sige. Nung sinabi niya sa akin na ito yung gusto ko niyang iregalo sa kanya. Abay, ngayon pa lang, on the spot, to, pindot sa Amazon, pak, pak, pak. Kinabukasan, dineliver na ito na. O, ayos na, pasok na. O, sabi ni Mahal na rin, daldal akong daldal, pati sa CR, nasa CR daw siya, hindi narinig yung bunganga ko. So, dumating na mga kainags, pero hindi alam ng prinsesita natin, ng panganay natin na nandito na yung kanyang nire-request sa akin. O, di ba? Siyempre, para to sa mga mahahaba ang buhok. Mahahaba ang hair. O, di ba? Kaya ako, mabuti na lang, wala na akong buhok, no? Kaya hindi na ako namomroblema sa paggising ko pa lang muna sa akin pagtutulog. Wala na tayong ayusin, wala tayong susuklayin. Kaya yung pagdadala ng suklay, minsan problema pa yun kung saan mo ilalaglag. Eh. Minsan pag nawala pa yung suklay natin, di ba? Magsusuklay tayo, naku, problema yun. Minsan yung kamay na lang ginagawa natin. Eh, katulad ko, wala akong buhok, kalbo, di ba? Wala tayong problema, pagkagising pa lang natin, pagkaligo natin, tapos na agad, wala nang hassle. O, di ba? Kasi no choice naman ako, wala na talaga kasing buhok eh. Binuksan ko na rin yung aircon natin, mga kainags, oh. Yung ano natin, couch natin, ano? Yan. Maraming salamat sa kapitbahay natin. Sampay muna ako ng damit. Yung mga sinampay natin, isang oras lang, tuyo na mga kainags, ano? Matindi, matindi yung sikat ng araw ngayon. Yung basurahan natin dito, wala na, oh. Oh, di ba wala na. Salamat naman sa kanya. Tapos ay hinahunting ko nga ngayon kasi ibibigay ko na yung ano, ibibigay ko yung pambayad dun sa kanya. So yan lang mga kainags, maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Abangan nyo yung pagbibigay ko ng regalo sa ating panganay na prinsesita sa kanyang birthday. <laughs> Hanggang sa muli po.